Hi guys! Kamusta kayong lahat? Louyin Antonio po your host and welcome to my vlog. Ayan, hindi po ako sikat, hindi rin po ako eksperto. Pero ako po ay nagbibigay ng kuro-kuro idea at informasyon sa mga bagay-bagay ng buhay ng isang O F W. Ayun, no? Ganun po, no? <laughs> For today's video, uh, gusto ko lang pag-usapan natin yung madalas na naitatanong sa akin, lalo na ng mga bago. Ano daw po ba yung mga dahilan o uh, valid na reason para po daw sila mag-terminate? So para po sa kaalaman ng lahat, dito po kasi sa Hong Kong, madalas po or uh, uh, valid or legal ang termination, no? Or may termination dito. Both sides, ang empleyado at saka ang employer, pwede mag-terminate ng contract. So, yun nga po, sinasabi ko, halimbawa kung helper, gusto ko na mag-terminate kay amo, kahit anong oras, kahit anong dahilan, wala silang magagawa kung gusto ko nang mag-terminate ng contract. But, yun po tatandaan natin, pag on the spot kang mag-terminate kay amo mo ng kontrata, kailangan bayaran mo sila ng one month salary mo. Ayun. Pag nabayaran mo sila, pwede ka sa kanila mag on the spot. Pero kung hindi mo sila kayang bayaran, uh, wala kang pera, one month notice ka. Pag nag one month notice ka, kailangan ka pa pong mag-work sa kanila ng one month uh, uh, from the date na nagsabi ka sa kanila sa one month mo pa. So, anong magiging effect nun? Siyempre, one month pa yun, die. <laughs> Marami mangyayari sa one month. Andiyan yung sinasabi nila na nag-iiba yung ugali ng amo ko or masyado na akong binaba. Of course, di ba, iiwanan mo sila. Pero siyempre, may mga amo namang nakakaintindi at alam naman nila. Tsaka meron kasi mga kaso na ang termination naman is uh, a valid reason. Pero yun nga, sabi ko sa inyo, kahit na anong dahilan nyo, kahit naaartehan lang kayo kay madam, ayaw nyo na sa kanya, pwede kayo mag on the spot or mag one month notice. Yun nga lang, ang sinasabi ko, wala kasing kaso sa termination eh. Kung gusto mo nang bumaba, gusto mo nang umayaw, pwede. Anytime, at any reason. Ang Ang mahirap lang kasi doon is yung after ng termination. Lalo kung na ikaw, Inday, ay gusto mo pang maghanap ng bagong employer dito sa Hong Kong or lilipat ka. Not all scenario, kasi may sasabihin ng iba, bakit ako ang bilis ko naman nakahanap ng ibang employer? Swerte ka. Pero yung iba kasi, no, hindi, nahihirapan sila. Lalo na yung mga reason is mabababaw. Siyempre kasi sasabihin ng agency niyan, ay, kung doon nga sa dating amo, hindi ka nakatagal eh, bakit pa rito? Pero syempre, yun nga sinasabi ko, upon your luck, meron naman nakakahanap na mas better na amo. Pero meron din nahihirapan. So, yun ang sinasabi ko, mas mahirap kasi pag yung nag-break contract. Yung break contract kasi yan, pagka tayong uh, helper ang nag, nag-ayaw sa kanila. So, uh, break contract or termination of contract din yan. Siyempre, tatanungin yan, bakit ka nag, ano, bakit ka umayaw dun sa amo mo? So, depende sa reason mo. Pag nakita ng empleyado, ng next employer mo, ay, nag-iinarte ko lang pala. <laughs> Hindi ka pala, hindi ka pala matiisin. So, ganun yun. Pero siyempre, sabi nga, better, better luck next time. Malay mo, makakuha ng magandang amo. Ayun. Pero yun nga po, sinasabi ko, kung gusto niyo pong mag-terminate sa inyong mga amo, wala pong kaso. Or, I mean, napakadali lang po. Anytime, an, uh, anytime, at anong reason, pwede kayo mag-terminate. Ang iisipin niyo lang doon is yung magiging cost or magiging effect, magiging effect niya after niyo mag-terminate. Kung kayo pa makakahanap pa ng amo, uwi na lang kayo ng Pilipinas, ganun lang po yun.